Hi mga kabengbeng! Andito na naman po ang inyong Kabengbeng Abi sa firing range para mag-unbox po ulit ng isa na namang unit natin ng Sarsilmaz, ang Sarsilmaz SAR109T. So tara, samahan ninyo ko at testingin natin at i-unbox na rin muna natin itong Sarsilmaz SAR109T. Ayan. So kung makikita nyo, napakaganda ng lagayan niya. Actually, pwedeng-pwedeng pan-travel to kung i-carry natin, isasakay sa aeroplano or something. Kasi para siyang luggage bag. Yung lagayan niya, may gulong. So, hatakin nyo na lang ito. Hindi na kailangan bitbitin. Yun. So, tara, bukas na natin. So, sa loob ng gun case niya, may kasama na po siyang cleaning kit. So, ito yung cleaning kit niya na dito sa loob. Yung ating manual. Tapos, meron din siyang kasama na may libre na siyang sling. Sling para sa unit natin. Tapos, gun oil. Ito yung gun oil from Sarsilmaz din siya. Tapos, meron na rin siya kasamang Picatinny rail cover. Meron siyang left, right, tsaka bottom. So, yung dalawang gilid at yung ilalim niya. Ito. So, kasi kung di nyo naman kakabitan ng accessories or anything, pwede nyo siyang ilagay. Tapos, yung mismong unit natin, may kasama siyang apat na 30 rounds na magazine. Yun. So, tara, samahan nyo ko at eto na, ang ating Sarsilmaz SAR109T. So, caliber 9mm po siya, semi-automatic. Ang kulay po niya ay black Cerakote coating. Tapos, meron po siyang telescopic buttstock. So, na-adjust din po ito. So, yung preference nyo kung gaano nyo ka, paano, pag ipuputok nyo kasi, so, saan kayo komportable. Tapos ito, meron siyang foldable sight. So, ayan siya. Ito yung foldable front and rear sight. Ayan. So, yun nga. So, makikita nyo, ayan siya. Ganda, di ba? Napakagandang unit ito. So, tara, samahan nyo ko. Ito naman ang tetestingin natin. Ang Sarsilmaz SAR109T. So, tara mga kabengbeng, subukan na natin itong Sarsilmaz SAR109T. Yan. Alam niyo, magaang siya, hindi siya mabigat. Magaang lang siya. Firing.
So, ayun mga kabengbeng, magang siyang iputok. Hindi siya ganun, hindi siya mabigat. Tapos sa PCC talaga siya. Parang hindi ko lang na-check kung ilang inch yung barrel nito. Pero if ever 8 inches siya, pwede siyang panlaro. Ayan, so, okay. So, yun na nga mga kabengbeng, nakatapos na naman tayo na isa pa nating unboxing at testing ng isang magandang unit from Sarsilmaz SAR109T. Ayan. So, as per checking, chinek ko po siya. 8 inches po yung barrel niya. So, pasok po siya sa SR, Short Barreled Rifle. So, ayan. Maganda siya. Masarap iputok. Maganda siya. Kagandahan pa dito, pag bumili kayo, may kasama na siya apat na magazine. So, wala na kayo problema. Hindi na kayo naghahanap na iba pa ng magazine. Kumbaga, ilalaro nyo na lang. Talagang ipuputok nyo. So, Sarsilmaz, from pistol hanggang dito sa ating PC, okay na okay. So, yun. Thank you sa lahat ng sumama at nanood po sa video na ito. At sa mga hindi pa po nakalike and follow sa aking page, please do like and follow Kabengbeng Abi Facebook page. At meron din po tayong YouTube channel, ang Kabengbeng Abi. At don't forget to like and follow Espinelli Trading Facebook page. At meron din po silang YouTube channel, ang Espinelli TV. So paano mga kabengbeng, abangan nyo pa po ang mga susunod nating unboxing videos. Dito lang po, kasama nyo si Kabengbeng Abi. Bye-bye po!